Kanya pagka-purple, oh. Umuusok pa, oh. Oh. Kita niyo usok? Eh? Mmm. Nice. Diba? Magsisimula ulit ako mag-vlog or mag-live. Kasi na-demonetize tayo dyan dahil tinamad ako maggawa ng mga content. <clears throat> Kaya lang, hindi ako pwedeng magtagal dahil lobat na ang aking cellphone. So, magpapaalam po muna tayo. <laughs> Sorry ulit. Ayan, baka sa susunod na mga araw ay medyo matagal-tagal na ating pagla-live, no? Yan. Tinesting ko lang naman kasi kung gagana pa. Retouch. Okay? Mag-retouch, retouch daw tayo. Yan. Retouch, retouch. Oh. Eh, yung ilong ko, hindi natin mata, ma, ano, ma, ma-retouch yan eh. May alam ba kayo na pwede niyong i-retouch ang inyong ilong? <laughs> Hmm. Paano ba pag-retouch? Hmm. Paano ko tatanggalin yun? Hmm? Yun. Ganun pala yun. Ano ba to?
Ah. Ganun pala ang ginagawa, no? <clears throat> Ito, aking apo, oh. Pakikita ko kung gaano ka ka-cute ang aking apo. <laughs> Oh, sino ba yan? <laughs> Pagka-cute ba naman yung batang yan? <laughs> Oh. <laughs> Hello, Vito. Sino man ito? Ah, sino ba yan? Ito na lang. Ayan. Ayun ako. Ayun. Sino gayan? <laughs> Pwede ba pataasin mo ang picture niyan? Hindi ano? Ayan. May tao po dyan nakalagay. Pero teka, gusto kong iharap siya sa... Paano ba yun? Ayan, nawala na ako. Ayan po sila. <clears throat> Hmm, paano ba to? Pinag-aaralan ko lang kung paano. Ayan. Kung paano sila pupunta sa harapan ko. Ay.